May time ba, ma'am, nung nagsisimula ka na parang gusto mong mag-give up?
Hindi eh.
Wala.
Wala talaga.
Oh, nice.
Mm.
Kasi bawal talaga mag-give up eh sa katulad ko na wala naman tinapos.
Mm.
Ang hirap, ang hirap. Hindi pwedeng sumuko ka agad. Hanggat kaya ko pa, hanggat humihinga pa ako, <laughs> hanggat gumigising pa ako kada, kada umaga.
Mm. Oo. Mm.
Mm.
Hindi ko pwedeng sabihin sa sarili ko na, ay, tigil ko na to.
Mm.
Kasi ang dami ng empleyado na fabricators na nakaano sa amin eh.
Marami ng umaasa.
Ang dami ng umaasa.
Umaasa.
Eh, yung mga hinire ko na empleyado, pinili ko talaga yung mga pamilyado rin talaga.
Mm.
Kasi pandemic, gusto ko may ma-provide din sila sa pamilya nila.
Mm.
Tamang-tama talaga pasok na pasok si ma'am kanina yun sa ano, sa trait na dapat may malasakit sa ibang tao.
Mm.
Oo.
Oo.
Ma'am, napag-negosyante ka talaga, ma'am.
Isa ka talagang matagumpay na
<laughs>
<laughs> Thank you.
negosyante.
Tapos sinasabi pa hindi na hindi siya parang never give up.
At saka hindi pang sarili lang.
Oo. Oh, 'di ba?
Oo.
Kasi 'di ba 'pag nagnegosyo ka, hindi lang ano mo, eh, sariling kita mo, pati yung mga tao mo, paano sila mabubuhay, iisipin mo rin.
Mm. Mm.